Wow!
Simpleng pagsasalo-salo nga lamang ang naging pagsalubong namin sa bagong taon. Wala man nga tayong maraming handa ay at least magkakasama pa rin ang ating pamilya. At kasama natin ang ating mga mahal sa buhay sa mahalagang pagdiriwang na ito. Tinapay at kalahating kilong spaghetti nga lamang ang aming pinagsalo-saluhan diyan. Wala na kaming paputok at wala rin kaming pasirit, pailaw o anumang paingay. Dahil masaya na kami sa paingay at pailaw ng aming kapitbahay.
Wow!
Maikli nga lamang yung fireworks pero nakakamangha talaga. At pagkatapos namin mag-celebrate, ay nagsitulog na ulit kami. At kinabukasan ay may kanya-kanya na ulit kaming lakad. At kinabukasan nga, sinamahan ko itong aking kapatid. Meron daw siyang dadalawin. Dahil wala din naman akong ibang lakad kaya pinag-drive ko siya. Pagkatapos nga namin doon ay umuwi na rin kami. Kaya lamang habang papauwi na kami ay biglang bumubuhos ng ulan. Ambon-ambon lamang ng una kaya hindi namin pinapansin at tuloy-tuloy lamang ang aming takbo. Kaya lamang habang patagal ng patagal ay palakas din ang palakas. Dahil hindi nga water resistant itong ating camera ay kailangan muna natin itong itago. At kailangan din namin humanap ng masisilungan. Dahil plano din naman namin dumaan sa bahay ng aming kamag-anak at tiyuhin na may-ari ng Project Paint Center, ay tiniis-tiis na namin ang ulan dahil malapit na rin naman dito yun. Dahil nga malakas na rin ang ulan ay pinatay na namin ang aming camera. Aba, ay tinan mo at talagang nakain na agad. Nilantakan ko nga agad dito ang paborito kong salad. Inuna ko talaga ang salad dahil baka mawala ang lamig. Dahil paborito ko nga ito ay talagang napabulos ako. Itsapwera talaga sa akin ang ibang handa kapag may nakahain na salad. Tapos habang nakain nga ako diyan ay biglang may inabot sa akin si Tia Juji. Ay ang swerte ko talaga. Nakakain na, may papasko pa. Yun, ibigay ko daw kay inay. Wala talaga ako masabi sa kabaitan nila. Nung nakaraan nga ay nagbigay na rin sila nung malaman nila na nasa ospital si inay. Sana nga ay mas marami pang blessing ang dumating sa kanila at mas marami pa silang matulungan. At maya-maya pa nga nagpaalam na kami dahil medyo hapon na at meron pa kaming ibang pupuntahan. Dito nga ako dumiretso sa bahay ng aking kapatid at naabutan ko si Bayaw na kumakanta kaya napakanta na rin ako.
Ng ibang tao sa ating pag-ibig.
Natin ang tukso na siyang sumisira sa pagmamahalan.
Bago nga pala ako kumanta, ay ganito muna ang ginawa ko para mahasa ang aking boses.
And goodbye, just turn around and walk away. You don't have to live like this. No, but if you love me still, then stay. Don't leave me waiting for that final kiss. We could work together through this test, or we could work through it apart. I just need to get this off my chest, that you will always have my heart. Let me be. No one like I want you, baby. No one needs me like I need you now. Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you want to do is just meet me at these three words, they could change your life forever. And I promise you that we will always be together. Every night I fall asleep, this is all I ever dream.